Huwag mo nang bigyan ng meaning yung mga sinabi ni Nanay, Kuya.
Totoo nga niyan. Nag-aalala ako sa kalagayan niya. Wala lang talaga akong magawa eh. Kasi sa akin siya galit.
Kanina, Kuya, naabutan ko si Nanay sinisigawan si Sir Eduardo. Buti na lang, naiintindihan siya.
Rain, sa atin na ang umaasa si nanay. Magtulungan tayo para maging okay na siya ulit.
Oo naman, Kuya.
Gagawin ko ang lahat para maging maayos na siya ulit. Tsaka nga pala, Rain, di ba pupuntahan mo yung classmate mo? Sige na, ako na bahala dito. Ako na bahala kay nanay.
Okay ka lang maiwan sa kanya?
Okay lang, tulog naman siya. Tsaka Rain, pwede bang pakidala to sa barangay? Kailangan kasi ito mga kagawad eh.
Oh, sige kuya, ako na bahala dito. At saka iti-text ko na lang si Riley para meron kang kasama. Baka tapos na rin yun sa klase. Sige, mauna na ako, kuya.
Sige.
Kuya.
Mauna ka na, ingat.
Ito na yan? Grabe. Ano meron? Okay ka lang?
Si ate nag-text. Naaway na naman daw ni nanay si Kuya Rambo at Sir Eduardo. Lalong lumalala si nanay.
Kapag nalaman na natin kung sino yung pumatay kay Mang Gregory, sigurado ako magkaka-closure si Aling Juday. Mas mabilis siya mag-heal.
Sabi nila baka si Mister Quiroz daw ang pumatay kay tatay.
Mister Quiroz? Yung may-ari ng factory sa Ilog?
Oo, siya. Kailangan nating makakuha ng sample ng handwriting niya para makompare natin dyan sa death note na yan. Pero paano?
Ako bahala. Mag-isip ako ng paraan.
Maraming salamat, Cliff.
Nay, hindi nga. Sinusulan mo pa yung Juday na yun?
Naman! Para lalo silang magkasira-sira at tuluyan na silang mapalaya sa bahay na ito.
Nay, iba ka talaga. Galing mo.
Ibahin mo nanay mo.
Hmm. Si Rigor. Kakausapin daw tayo ni Gob.
Nay, hindi kaya yung D N A test dyan? D N A test ni Lolo at ni Rambo. Eh, paano pag napatunayan nilang mag, maglolo na sila, Nay?
Hindi. Hindi pwede. Hindi tayo papayag. Ito na ang buhay natin, Oliver. Hinding-hindi na tayo babalik dun sa mabaho at maduming lugar na pinanggalingan natin. At kung si Rambo man ang tunay na apo, magkakamatayan na bago nila makuha ang pwesto natin.